So,
guys, hi guys, hi guys.
guys, Pupunta kami sa, saan tayo pupunta?
Ay, 50 pesos ang bayad, oh. Tayo di kasama.
Wala naman tao.
Tayo ng mga pulis dito, tayo mayayari. Magsasarado kami. Last warning na po kasi kami, nagpapasok kami Pasko, bagong taon, bagong taon, kahit kami ng bagong taon. Kaya bawal talaga ng bata, kahit yung bata.
Eh, huwag na tayo pumasok. Kawawa naman, hindi ano.
Wala po tayong magawa, pag maluwag na lang po.
Ang ganda ng ano.
Kasi mga pinaka-protocols nila. Ano?
Yun po kasi yung protocol eh, kaya po kailangan sundin eh.
May nagtatanim pa naman sila. O baka sa sunod eh, marami na yan.
Magsalitan na lang po kayo, mas maganda.
Ha?
Salitan na lang kayo ng pasok.
Salitan ng pasok.
Oo. May magbabantay, merong ano.
Hintayin nyo, habang panahon, hintayin nyo naman 14 years old kayo mga
<laughs> Hindi tayo mag-40 para makapasok.
Kung magpiklik yan ngayon pang habang panahon na yun.
Alam sa kulera. Ayun na. Oo. Oo.
70 yung malaki? Ay, yung ano na lang din, ganito na lang. Oh. Oo. Saka yung hotdog kasi na wala pa silang almusal. Ha?
Ano pong soft drinks?
Magkano pa ito?
15 po.
Oo.
Tatlo.
Oo, sito.
Magkano sito?
Ano po? Hindi pa po siya ganun kalamig.
Okay lang. Sasabay.
Magkano ba isa?
Ano po?
Ha?
Lang po. 12 yata, 13.
Et, yan na lang kasi pag ano, wala silang almusal, pangit ito.
Wait lang po, tingnan ko lang po yung price.
At saka yung hotdog.
Saka po hotdog. Ilang hotdog po?
Ito yung sunflower nila. Maganda sana kung marami, no? Sabay-sabay. Kaya lang bawal eh. Ayan yung sunflower nila, oh. Nagtatanim pa lang sila. Ang dami. So, hindi kami makakapasok kasi bawal ang bata. Ako na lang papasok. Bahala sila dyan. <laughs> Wala akong kasama. Ikaw, kasama ko. Iwan natin sila.
Si Bilog, pwede daw.
Oo. Diyan muna kayo ha, mga bata. <laughs> Kawawa naman kayo. Ang tag 50 sa inyo na lang.
Iiyak.
May tag 50 kayo pag uwi ko.
Diyan na muna kayo. Mag-ML muna kayo dyan.
Eh, hindi nga natin alam ganun mangyayari.
Oo. Mag-ano na kami dyan ng picture-picture.
Bangkala sa kami, nakapito kami.
Bawal ang bata.
<laughs> Papuntang Gapan, kailangan nakatulak ha. Ayaw mo bante ni rin, buwangan ni rin.
Kaya nga, nagpabigat.
<laughs>
Oh.
Hotdog. Wala.
Bakit ang tigas?
Nausa mo na binagay! Buang na rin kayo.
Ay, si Bulag.
Sumbagon ta ka. <laughs> Paandarin mo na! <laughs> Grabe, kusuga mo na. Ang lakas-lakas mo naman magtulak. Hindi ni ah, baka meron. May gasolina ba kayo dyan? Ha? Gasolina?
Dati,
Nakakabili, naubos na po.
<laughs> Magtulak ka ngayon. Sama, mayroon din eh.
Ano po, dito, paglabas dyan, saan ba kayo papunta?
Papaganon.
Oh, paglabas niyo dyan,
Adoy, binlayuan mo. <laughs>
kakanan kayo. Tapos lampasan niyo isang kanto din eh, doon pa sa dulo. Tapos, kakanan ulit kayo, meron na doon sa vulcanizing.
Ano? <laughs> Ere, bilog kasi hindi sinabi agad. <laughs> Da, grabe kayo natulak papunta Gapan. <laughs> Eh, minalas na nga po dahil hindi kami makapasok dahil bawal ang bata. Eh, kawawa naman yung bata pag kami lang papasok. <laughs> Baba ka, bilog, ay! Ang lakas talaga ni TikToker, oh. Ang lakas magtulak, oh. Biruin mo ang tinulak niya mula sa Maugat papunta sa Gapan. Itutulak niya yan. <laughs> Paandarin mo na, bilog. Sige, tulak pa, tulak.
Hindi ko na kaya.
<laughs> Ayan po siya, nagtutulak po. Ayan po yung TikToker na nagtutulak. Kasi wala siyang pera, pang gasolina. Kaya, <laughs> oh, di ba? Sabi niyo maraming kinikita yung TikToker. Bakit nagtutulak yan? Walang <laughs> pambiling gasolina. <laughs> Muntik pa na. <laughs> Lagpasan mo pa raw yung isang kanto at may gasolinahan daw doon.
Ito ba yan?
Oh, magtulak daw kayo, magtulak. <laughs> Oh, di ba? Galing niya magtulak, oh. Galing niya magtulak. Hindi kasi kami pinapasok kaya naubusan kami ng gasolina. Sumusuko na po siya, sumusuko. Ay, hindi siguro dyan bilog. Tinuro ng babae.
Dito nga yun.
Pangalawang kanto daw. Ay, yung kanto, tapos lalagpasan daw, tapos may kanto pa daw.
Dito.
<laughs> Ayaw po,
Di lakad. Buti na ka. Sino mo ako?
Nag-enjoy sana kami. Ang nangyari. Oh my God. Oh, finally, nakakita na sila ng gasolina. Sobrang layo ng nilakad mo, Ning. Wala ka pang payong. Ayan, sa wakas, makakasakay na kami. Patingin ang pawis mo. <laughs> Oh, ayan. Makakasakay na kami. Oh! Oh my God.
Yung ano mo?
Oh, ayan.
May salamin kasi, tingnan mo, nakadikit kasi sa inyo yung salamin eh.
Ayan, finally, makasakay na kami. Bye! Hindi na kami magtutulak.